Marami ang nagsasabi, hindi mo kailangang yumaman, kasi sabi sa Bible mahirap pumasok sa langit ang mayaman. Pero tanong ko, nabasa mo ba talaga ang buong kwento? Kasi baka hindi mo alam, hindi pera ang tinutukoy ni Jesus, kundi puso. Kung gusto mong ma-break ang generational curse ng kahirapan pero ayaw mong lumayo kay Lord, panoorin mo to hanggang dulo. Baka ma-realize mo, gusto pala talaga ni Lord na umunlad ka. Pero sa tamang paraan. Number 1. The misunderstood verse. Alam mo bang isa ito sa pinakaginagamit na maling interpretasyon sa Bible? Sabi ni Jesus, at sinasabi ko rin sa inyo, mas madali pang makaraan ang isang kamelyo sa butas ng karayom kaysa sa isang mayamang makapasok sa kaharian ng Diyos. Mateo 19 verse 24. Pero hindi niya sinasabi na bawal ang mayaman. Ang buong kwento ay tungkol sa rich young ruler, isang lalaking gustong sumunod kay Jesus, pero ayaw bitawan ang kanyang mga ari-arian. Kaya sinabi ni Jesus iyon hindi para parusahan ang mayaman, kundi para ilantad ang laman ng puso niya. Hindi pera ang problema, kundi kung ang pera na ang Diyos mo. Kung mahal mo si Lord higit sa lahat, kahit anong yaman ang meron ka, hindi ito makakapigil sa'yo sa pagpasok sa langit. Ang tunay na punto ni Jesus ay ito. Walang sinuman, mayaman man o mahirap, ang makapapasok sa langit kung hindi sa pamamagitan niya. Kaya ang verse na yan ay hindi tungkol sa pera, kundi tungkol sa grace and salvation. Hindi sinabi ni Jesus na bawal yumaman. Ang sinabi niya, huwag mong gawing Diyos ang pera. Number 2, wealth isn't evil. The love of money is. Maraming tao ang naguguluhan dito. Akala ng iba, ang pera ang ugat ng lahat ng kasamaan. Pero ang sabi ng Biblia, ang pag-ibig sa salapi ang ugat ng lahat ng kasamaan. Magkaibang magkaiba yon. Ang pera ay neutral. Pwedeng gamitin para sa mabuti o masama. Ang tanong, sino ang may hawak? Kung si Lord ang sentro ng puso mo, gagamitin mo ang pera para sa kaniyang layunin. Makakatulong ka, makakapagpaaral ng bata, makakapag-donate sa church, makakatulong sa nangangailangan. Pero kung pera ang sentro, mauubos ka kakahabol sa yaman na hindi naman kayang punuin ang puso mo. May mga taong mayaman pero walang kapayapaan, at may mga taong mayaman na ginagamit ang yaman para sa Diyos. Sila ang tunay na pinagpala. Kasi hindi pera ang sukatan ng kabanalan. Poor isn't holy. Rich isn't holy. Holy is holy.
Gamitin mo ang pera para magmahal ng tao, hindi para mahalin ang pera. Number 3, God gives the power to produce wealth. Deuteronomy 8:18. Sabi ng Diyos, "Alalahanin ninyo ang Panginoon ninyong Diyos, sapagkat Siya ang nagbibigay sa inyo ng kakayahang magtatag ng kayamanan." Ang Diyos mismo ang nagbibigay ng kakayahan para umunlad, hindi para maging mayabang, kundi para maging faithful steward, tagapamahala ng kanyang biyaya. Kung binigyan ka niya ng skill, wisdom, o oportunidad na kumita, gamitin mo ito ng may layunin. Bakit? Kasi sa pamamagitan ng yaman mo, may mababago kang buhay. Pwede kang tumulong sa pamilya, mag-bless sa simbahan, at tumulong sa mahihirap. Hindi mo kailangang mamuhay sa guilt o hiya dahil gusto mong umasenso. Kapag tama ang puso mo, ang pagyaman ay isang calling, hindi kasalanan. Ang gusto ni Lord ay hindi lang umaangat ka, kundi umaangat ka kasama ang iba. Kapag marunong kang mamahala sa yaman, pinapangiti mo si Lord. Number 4, be wise whose voice you listen to. Minsan hindi pera ang pumipigil sa'yo, kundi mga salitang naririnig mo. May mga taong nagsasabi, "Wag mo nang pangarapin yan," o "Hindi para sa atin ang ganyan." Pero tandaan mo, hindi lahat ng nagsasalita ay tama sa Bible. Maraming Christian pa nga ang may mali o kulang na pagkaintindi. Yung iba, galing sa mga generations ng kahirapan, kaya natutunan nilang isipin na holy ang pagiging mahirap.